Nagpunta kami sa isang resort sa Labrador, Pangasinan para sa post-birthday celebration ng kapatid ng nobyo ko. Kasama namin ang buong pamilya niya at ang una naming naibook ay isang villa lang. Kinumpirma naman ng resort na kasya kami, labinlimang katao, at magdadagdag na lang daw ng extra bed. Pagdating ng Hunyo uno, araw ng check-in, sinabi ng staff ng resort na masyado raw kaming marami para sa isang villa at kailangan naming kumuha ng isa pang kwarto. Sinubukan naming ipaliwanag at ipinakita pa namin ang kumpirmasyon nila na pwede kaming magsama-sama sa isang villa. Pero iginiit pa rin nila na kailangan naming kumuha ng isa pa. Para hindi na humaba ang usapan, pumayag na lang kami kumuha ng dagdag na kwarto para matapos na at makapagpahinga na rin. Galing pa kasi kami ng Pampanga. May dalawang palapag ang mga villa sa resort. Ang una naming nabook ay ang buong Villa one oh one, mula unang palapag hanggang ikalawa. Dito tumuloy ang mga magulang ng nobyo ko kasama ang mga kapatid niya at mga pamangkin. Ang dagdag na kwarto na kinuha namin ay room dalawang daan at tatlo na nasa ikalawang palapag ng villa numero isang daan at tatlo. Isang villa lang ang pagitan mula sa numero isang daan at isa. Wala namang naka-check-in sa unang palapag ng villa numero isang daan at tatlo. Nagpasya kami ng nobyo ko na sa room dalawang daan at tatlo kami matutulog kasama ang dalawa niyang kuya dahil may dalawang queen size beds naman doon. Pagkatapos maayos ang mga kwarto at kama, nagpatuloy kami sa kasiyahan at naligo sa pool. Nanatili kami sa villa numero isang daan at isa hanggang gabi dahil nandun ang lahat ng pagkain. Haha! Mga alas onse ng gabi, nagpasya na kaming lumipat sa room dalawang daan at tatlo dahil gabi na at medyo pagod na rin. Isa lang sa mga kuya ng nobyo ko ang sumama sa amin. Yung isa, nagdesisyong manatili na lang sa villa numero isang daan at isa. Mula sa apat, tatlo na lang kami sa kwarto. Wala namang kakaiba sa kwarto. Ayos ang kama, sapat ang lamig ng aircon. Nakatulog kami bandang alas dose ng hating gabi. Mahimbing na sana ang tulog ko hanggang sa may narinig akong tumutunog. Tingin ko, bandang alas tres y media ng umaga iyon. Medyo hilo pa ako pero nakita kong chinecheck ng kuya ng nobyo ko ang cellphone niya habang nakapikit pa ang mga mata. Akala ko alarm lang yun, kaya bumalik na ako sa pagtulog. Makalipas ang ilang minuto, may tumunog ulit. Sa pagkakataong ito, nagising na kaming tatlo. Tatlong limamput walong minuto ng umaga na at ang telepono sa tabi ng kama ang tumutunog. Yung typical na telepono sa mga hotel o resort na ginagamit para tawagan ang front desk. Nagtaka kami, bakit may tatawag ng ganitong oras? Sinagot ng nobyo ko ang tawag. Walang sumasagot sa kabilang linya, kaya binaba niya ito. Baka na-misdial lang, naisip namin. Pagkalipas ng ilang minuto, tumunog ulit ang telepono, ikatlong beses na. Naiinis na kami dahil naaabala ang tulog namin. Sinagot ulit ng nobyo ko ang tawag, pero wala pa ring sumasagot.
Kaya iminungkahi ko na i-off hook na lang ang telepono. Huwag ibalik sa receiver para hindi na ito tumunog ulit. Nakahinga kami ng kaunti. Akala namin tapos na ang abala. Pero nagising ulit kami makalipas lang ang ilang minuto. Sa pagkakataong ito, ibang telepono na ang tumutunog mula sa unang palapag ng villa. Ang problema, walang naka-check-in sa ibaba at wala kaming access doon. Yung hagdanan papunta sa kwarto namin at sa ibaba ay may nakaharang na plastic o parang plywood lang, kaya rinig na rinig pa rin namin ang nasa baba. Napalitan na ng takot ang inis namin. Wala kaming magawa kundi hintayin matapos ang pagring ng telepono. Pilit naming ini-ignore pero ayaw kaming tantanan. Tumunog ulit ito makalipas lang ang ilang minuto. Nagpapanik na ako sa isip ko pero sinubukan kong maging kalmado. Tatlo naman kaming naroon. Hindi na ako muling nakatulog. Ang huling beses na tumunog ang telepono ay alas sais ng umaga na. Medyo maliwanag na noon kaya nagpasya kaming lumipat sa Villa one oh one kung saan nandoon ang mga magulang at kapatid ng nobyo ko. Ikinuwento namin sa kanila ang lahat. Kinilabutan din sila dahil yung telepono sa villa nila ni minsan hindi man lang tumunog. Pag-check out, nagtanong kami sa staff, baka may sira lang sa linya ng telepono sa room two oh three. Habang chinecheck nila ang kwarto, tinanong ko ang admin staff. Kayo po ba yung tumatawag sa amin kanina madaling araw? Sagot nila, hindi raw sila tumawag. Sinabi rin naming pati telepono sa unang palapag ay tumutunog. Ilang beses po kasi may tumawag sa telepono namin pati po sa ibaba. Simula alas tres ng umaga, hindi na po kami nakatulog. Pagkarinig nila, nanlaki ang mata ng staff. Ay, hala ma'am, wala na pong naka-duty sa amin ng alas tres ng umaga. Hanggang alas dose ng hating gabi lang po ang office staff. Hindi ako masyadong naniniwala sa mga kababalaghan dati, pero mula nung gabing yon, nag-iba na ang paniniwala ko. Hanggang ngayon, misteryo pa rin kung sino ang tumatawag. Hindi na ako babalik sa resort na iyon.